Kabanata 3, Lihim ng Visa. Malamig ang hapon sa Las Vegas, ngunit mas malamig ang pakiramdam ni Marites Alonso nang makita niya ang sobre sa kanyang mailbox. Maputi, manipis, ngunit nakatatak ang logo ng US Citizenship and Immigration Services. Mga salitang halos ikahulog ng puso niya. Hinawakan niya ito ng mahigpit, para bang maaaring magbago ang nilalaman kung tatapusin niya ang dasal sa loob ng puso. Dahan-dahan niyang binuksan ang sobre. Sa loob, isang liham na may mga linyang halos ayaw niyang basahin, ngunit hindi niya kayang takasan.
Your visa will expire in 90 days. Please comply with extension or departure requirements as stated below.
Nanginig ang kanyang mga kamay, parang lumabo ang paligid. Ang mga salitang expire, comply, departure ay parang mga palaso na sunod-sunod na tumama sa kanyang dibdib.
3 buwan.
Mahinang sambit niya.
3 buwan na lang pala ako rito.
Umupo siya sa gilid ng kama. Tahimik ang silid, tanging tunog ng orasan ang naririnig. Sa bawat tiktak nito, parang paalala ng nalalapit na katapusan ng kanyang mga pangarap. Kinagabihan, tinawagan niya ang ina sa Pilipinas. Mahina ang boses, pilit tinatago ang pangamba.
Nay, kumusta kayo dyan?
Okay naman, anak. Ikaw? Mukhang pagod ka na naman. Kumain ka na ba?
Ngumiti siya kahit alam niyang hindi iyon makikita ng ina.
Oh, Nay, medyo pagod lang, pero kaya pa.
Huwag mong papabayaan ang sarili mo, ha? At laging magdasal. Lahat ng problema may paraan.
Hindi na niya sinabi ang totoo. Paano niya sasabihin sa ina na baka mapauwi siya, na baka maglaho ang lahat ng ipinundar niyang pagod? Pinili niyang itago iyon, tulad ng pagtago niya ng luha sa bawat gabing tahimik. Lumipas ang mga araw. Nagpatuloy siya sa trabaho, ngunit iba na ang tibok ng kanyang puso. Bawat hakbang sa hallway ng motel ay may kasamang kaba. Bawat ingay ng telepono ay nagdudulot ng takot. Baka ito na ang tawag na magpapauwi sa kanya. Isang gabi, habang naglilinis siya ng silid 307, biglang bumukas ang pinto. Isang Amerikanong customer ang pumasok. Lasing, galit, at nagrereklamo.
Hey, I said I need new towels now. What's taking you so long?
Sigaw ng lalaki.
Sorry, sir. I was just.
Don't talk. Just do your job.
Hindi niya alam kung iiyak ba siya o lalaban. Pinagtiisan niya na lang. Nang umalis ito, tumalikod siya at pilit na pinigil ang luha.
Hindi ako pwedeng masiraan ng loob. Kailangan kong magtiis. Paglabas niya ng motel, halos gumuhit ang lungkot sa mukha niya. Tumigil siya sa park na malapit sa kanto, ang paborito niyang tambayan kapag gusto niyang huminga. Umupo siya sa lumang bench, yakap ang bag, at pinagmamasdan ang mga ilaw ng lungsod. Sa likod ng kinang, ramdam niyang napakadilim ng paligid.
Lord, ano bang dapat kong gawin?
Mahinang tanong niya sa hangin. Hindi ko na alam kung saan ako kukuha ng lakas. Lahat ng ito, ginawa ko para sa pamilya ko. Pero bakit parang laging may kulang? At sa mismong sandaling iyon, habang nakatungo siya luhaan at walang direksyon, may boses na biglang umalingawngaw mula sa gilid.
Are you okay, miss?
Napalingon siya. Sa ilalim ng ilaw ng poste, may nakatayong lalaki. Matangkad, maputi, nakaitim na coat at may dalang folder sa kamay. Ang mga mata nito'y kulay hazel at ang ngiti may halong pag-aalala.
Ah, I'm fine.
Sagot niya kahit halatang hindi totoo.
Are you sure?
Lumapit ito, dahan-dahan.
You look like you've been crying.
Bigla siyang nahiya. Pinunasan niya ang pisngi at tinangka ang ngumiti.
Just tired. Long day at work.
Housekeeping?
Tanong nito, tinuturo ang uniform niya.
Yes.
I figured.
Sagot ng lalaki sabay ngiti.
I'm Ethan. Ethan Walker.
Inilahad nito ang kamay. Nag-atubili siya saglit bago ito abutin.
Marites.
Mahinang tugon niya.
Marites Alonso.
Nagtama ang kanilang mga mata. Sa ilang segundong iyon, tila tumigil ang lahat. Ang ilaw ng poste, ang ingay ng sasakyan, maging ang tibok ng kanyang puso. May kakaibang init na dumaloy sa pagitan nila. Hindi niya alam kung anong kapalaran ang ihahatid ng estrangherong ito, ngunit sa unang pagkakataon, matapos ang maraming linggo, naramdaman niyang may kakaibang pag-asa na bumabalik. Kinabukasan, nagising si Marites na may bahid ng bagong sigla. Habang naglalakad patungong trabaho, naisip niya ang ngiti ni Ethan. May kung anong kakaibang pakiramdam na matagal na niyang hindi nararanasan, parang liwanag sa dulo ng mahabang gabi. Ngunit sa ilalim ng ngiting iyon, nananatiling totoo ang katotohanan. 3 buwan na lang ang visa niya. At kahit pa may bagong taong nagbigay ng pag-asa, alam niyang ang batas ay batas. At walang pwedeng tumakas sa kapangyarihan nito. Ang tanong, hanggang saan siya dadalhin ng batas ng puso?